Okay, ayan. At maraming salamat sa iyo, Miss Bingbing. At wala pa rin kakupas-kupas si Bingbing sa kanyang pag-awit. At giliw, wag mo sanang sipsipin. <laughs> Nasaan na ba si ano? Si... Parang may kulang talaga rito. Wag mo raw masyadong sipsipin, giliw. At baka sumama pati ang hindi dapat sipsipin. Ayan. Ah, okay. Kulang si Jane. <laughs> Wala na yun. Naka <laughs> ano na po yun. Naghihilig na po ngayon yun. Ayan. Okay. Ayan. Present si Skywalker. Si Unilos White Unicorn. Present. Si Ney. Present. Kaya lang absent ang kanyang ex. Ayan. Bakit ba tinawag na ex? Ah. Bakit ba tinawag na ex? Ano ba ibig sabihin ng ex? <clears throat> Walang nakasagot. <laughs> Ah. <laughs> Ako rin. <laughs> Bakit ba tinawag na ex? <laughs> Ayan. Ex before. Ganun ba yon? Ex sa words na ano? Ex. Ayan. Parang si ano? Pagka ito si pag itong si Skywalker at nagtagal pa na hindi lumitaw si Baliw, magiging ex na rin to. Ayan. Yan si Sky. Magiging ano na siya? X-Men. <laughs> Sabi niya, manlalalaki na lang ako. <laughs> Hello, Romeo Whipping. Ayan. What's up? And Joy Tenerife 73. Ayan. At ako rin eh. Parang gusto ko na rin maging X-Men. Tayo na lang, Skywalker. Kayo pa ba ni ano? Ni Sky? Ay ni Bru, ni Shucks? Kung break na kayo ni Shucks, tayo na lang. Total eh <laughs> ex-convict. <laughs> Bagay na bagay ang ating <laughs> teka lang po, <laughs> sa ka-PM ko. Huwag po kayong mainip. Ako po ay nakasampa pa sa micropono. At ayan. At least pagka sinabing madaling ano eh, madali ang setup. Pareha sa espada. Pwedeng maghilahan. Pwedeng <laughs> ang sagwa. <laughs> Sino pagpapakabakla? Ay, nako, Diyos ko. Hindi ako magpapakabakla, no? Never. Never in my life. Nako. <laughs> Nakakahiya, Diyos ko. Pag ako naging bakla, gutom sa lalaki ang beauty ko. Nako po. Paano ko pa <laughs> hindi ako pwedeng maging bakla kasi masyado pong malaki ang aking katawan at malaki po akong tao. Ayan. Janelle Kabusaw, welcome back sa'yo. Ayan. Palagay ko po eh, total, ang mga babae napakahirap kausap. Kapag ka, ano, pahihirapan ka nila. So bakit di ka na lang manlalaki? <laughs> Ang lalaki, sustentuhan mo lang. <laughs> Itatakwil ako. Diyos ko. Pare, lalaki ako pare. Pare, lalaki ako. Ayan. Ngayon, pag gusto kong manghala at mambiktima ng lalaki, pupunta ako sa kanto at manghaharang ako ng lalaki ron. At bigla ko siyang sasakalin sa leeg at sabay tanong, pare, anong gusto mo? Bugbog o tsupa? Ha? Mamili ka pare. Anong gusto mo? Bugbog o tsupa? Ayan. <laughs> Ganyan. Ganyan ang itsura ko pag ako naging bakla. <laughs> Manghaharang ako ng lalaki sa kanto. <laughs> Bugbog sa tsupa. <laughs> Bugbog naman tong isa. <laughs> Wow, 34F. Ano ba ang F? <laughs> Papa? 34 <laughs> Papa. <laughs> Si Dinah naman binugbog sa sabay tsupa. <laughs> Eh, mas mahirap naman yung tsupa saka binugbog. <laughs> Di ba? <laughs> Mas mahirap yung natsupa na <laughs> nabugbog pa. <laughs> Mahirap yan. <laughs> Diyan ka lang, change topic. Max. <laughs> Wala nang ano, change topic na, Milay. Wala nang bugbog. Tsupa na lang. <laughs> Ted.